Oy, welcome again to my vlog guys. Dito po tayo ngayon sa tagiliran po ng bahay ni boss. Ayan po ulit yung ano, puno ng akasya. Ayan po oh, wala nang dahon. Nandito na po lahat sa baba. Ayan guys, kaya dito tayo maglilinis sa mga pagitan po yung mga makina po ng mga aircon. Ayan guys oh. Ayan. Kabilaan po yan, meron din po sa kabilang bangir, ika nga, sa Ilocano. Ayan. Pagkatapos po dito ay doon po tayo sa kabila. Ayan po yung dagat naman po na kay sarap maligo na yata kasi medyo mainit na. Kaya lang po mahangin. Andito naman po yung aking alaga na si Abu Baba. Oy, nakadikit pa rin si Abu Baba. Ayan. Let's start na guys. Yan guys, oh, yung mga dumi. Ano ba? Ay, mga tumubo po.
Hmm? Ayan guys, <laughs> pahinga muna tayo. Lumabas po yung tubig eh. May oras po kasi ito, naka-timer yung sprinkler po nila. Ayan. thirty minutes po yan eh. Nabasa yata si Abu Baba eh. <laughs> Ano? Ayan guys, oh. Ayaw mabasa. Kaya sumampa na dyan oh. Huminto na po yung sprinkler. Hindi na tayo ano. Tapusin na natin po ito guys bago tayo magmerienda. Abu Baba, hey. Ayaw mong mabasa ano. <laughs> Lumabas po kasi yung tubig dyan oh, sa sprinkler. Ano? Ha? Baba ka na? Good boy. Hmm, yan ka na. Guys, pwede na tayong magmerienda. Alas tres na po ng hapon. Ayan. O, diyan ka na si taas. Ha? Diyan ka na. Ito, oh. <laughs> Ang bilis.
Ayan guys, oh, si Abu Baba. Ngayon lang nagpakita eh, kaya wala na siyang pagkain. <laughs> Tinapay na lang. Uy, gutom pa rin si Gilbert. <laughs> Yan yung una kong pinakain kaninang umaga po eh, dahil nakabantay doon po sa pintuan eh. Ayaw ng tinapay ito, siguro buntis na ito eh. Naglilihi na. Kaya ayaw na niya yung pagkain na uh, kung ano-ano lang. Dito naman tayo guys sa ano, side B. Yan po. Tapos na po sa side A. <laughs> Dito po ako ngayon maglilinis. Ayan guys, habang naglilinis po tayo dito ay magpapatubig naman po tayo ng bagong tanim ni ano, Commander. Sari-sari po yan. <laughs> Mayroong sitaw, may kardis, may tanglad, di ka nga. Wen, mamaya ka pa kakain, wala pang luto. Ayan po, oh, ang dami ng dahon po dito na nalalaglag. Magkabilaan po yan, oh, puno ng akasya. Mas malaki po sa kabila. Kakainin mo din pala eh. <laughs> Kunwari ka pa eh. No choice guys eh. Nagugutom talaga oh. Kunwari pa siya. <laughs> Hmm? Baba. Ha? Hmm? Ha? Gutom ka na? Hmm? Hmm? Gutom ka na? Hmm? Gutom ka na? Hmm?